Kumusta mga mahal kong skeptiko, optimista, teoretiko, at lalo na kayong mga ekonomista? Siguro inaasahan ninyong may presentasyon, mga talahanayan, estatistika at mga graph. Pero hindi, hindi ito presentasyon, ito ang M M M na ipapaliwanag ko sa pinakasimple. Dahil ako, hindi tulad ng mga naka-Amerikanang financier, ay palaging nagpapaliwanag ng simple. Walang I P O, walang K P I, at iba pang mga kodigo. Ngayon, ipapaliwanag ko sa malinaw na paraan kung paano gumagana ang ating sistema. Walang kasinungalingan, walang palamuti, walang mga pangako. At hindi ko ito ginagawa para magustuhan ninyo ako. Hindi naman ako dolyar para gustuhin ng lahat. Kaya, humanap kayo ng tahimik na lugar, gamitin ang inyong utak, ilayo muna ang mga telepono, at gawin ninyong kapaki-pakinabang ang araw na ito para sa inyong sarili. Maaaring maintindihan mo ito o babalik ka sa dati mong buhay at muling pupunta sa bangko para sa tinatawag nilang mataas na antas ng serbisyo. Ang sistema ng M M M ay hindi negosyo at hindi rin startup, hindi ito pondo at hindi rin crypto project. Ito ay isang panloob na ekonomiya ng mga kasunduan. Yun lang. Parang noong panahon na ang mga tao ay nagpapalitan ng mga kabibe o perlas o kaya ipinagpapalit ang mga ito sa iba pang mga bagay na kailangan nila. Ganon din sa M M M tickets, ang kaibahan lang ay patuloy na tumataas ang halaga ng mga ito. Sa M M M, walang mga tagapamagitan, walang may-ari, walang buwis, at walang mga bangkero. Ang mayroon lang ay ang pagsang-ayon ng mga kalahok sa mga patakaran ng sistema at sa isa't isa. May isang bumili ng tickets dahil alam niyang bukas ay mas mahal na ang mga ito. May isa namang nagbenta dahil kailangan niya ng pera. Ang isa pa ay bumili at inilagay sa freeze ang tickets niya. Lahat. Iyan ang mismong sistema. At walang mahiwagang mga pindutan, gaya lang ng sa totoong buhay. Kapag may demand, tumataas ang presyo ng tickets dahil limitado ang mga ito. Kapag dumarami ang mga kalahok, tumataas din ang demand sa tickets, kaya patuloy na nabubuhay ang sistema. Ikaw ang kumokontrol sa halaga. Ikaw ang sistema. Isang patakaran lang. Kapag nasa loob ka ng sistema, gumagana ito. Kapag umalis ka, hindi ka na pinapansin. Sa M M M M, walang kumakapit o umaasa sa iba at walang naninindak o naninilbihan. Kung kaya mong sumali, sumali ka. Kung hindi, ibig sabihin, hindi ka pa handa. Bakit gumagana ang M M M? Napakasimple. Gumagana ito dahil sa inyo. Wala kaming binayaran o binili at wala rin kaming natuklasang mina ng ginto. Nagkasundo lang tayong lahat na maglaro sa iisang patakaran. Ang pera ay isang panlipunang kasunduan. Ang isang papel ay nagiging pera lamang kapag nagkasundo ang lahat na paniwalaan ito.
Bigyan mo ang tindero sa grocery ng papel na may nakasulat na bilet ng bangko ng Russia at bibigyan ka niya ng tinapay. Bakit? Dahil naniniwala rin siya tulad mo na yun ay pera. Sa sistema ng M M M, ang mga ganong papel ay tinatawag na mga tiket, ngunit nagkasundo rin tayo na ang halaga ng mga tiket natin ay patuloy na tumataas. Kung gusto mo, ibenta mo agad ang mga tiket. Kung gusto mo namang maghintay ng mas mataas na presyo, itago mo muna ang mga tiket sa iyo. May mga gustong makakuha ng dagdag na bonus kaya nag-aanyaya sila ng mga kaibigan at kakilala. May mga pumapasok, may mga umaalis, pero ang sistema ay buhay na parang isang organismo. Sumasali ang mga tao kaya nabubuhay ang organismo. Habang nabubuhay ito, patuloy na tumataas ang halaga. Napakasimple lang. At ang tanong, oo, bakit matagal gumagana ang M M M samantalang ang mga pyramid scheme ay hindi? Dahil dito, ang ideya ay mga totoong tao, walang magagandang pangako, lahat ay ayon sa aktwal na nangyayari at kontrolado ang proseso para hindi sabay-sabay na ibenta ng lahat ang kanilang mga tiket. At sa totoo lang, kaya kong pag-usapan ang sistema ng matagal. Halika, magparehistro ka at ikaw mismo ang makakaalam ng lahat. At saka, ang sistema ng bangko ay isa ring piramide. Pero doon, hindi nila ito pinag-uusapan. Tama ba? Sinasabi sa'yo, ibigay mo ang pera mo sa labing walong porsyento kada taon, pero kapag in-withdraw mo ng maaga, wala kang makukuha. Sa M M M, malinaw ang lahat, tumataas ang halaga. Kung gusto mong ibenta, ibenta mo. Kung gusto mong hawakan, hawakan mo. Lahat ay malinaw at patas. At dahil dito, gumagana ito. Ngayon, ang pangunahing tanong, paano ka kikita ng higit sa lahat sa M M M? Napakasimple lang. Mas aktibong makilahok sa buhay ng sistema. Dito, hindi kumikita ang mga nanonood lang o naghihintay na maging sigurado. Hindi rin ang mga nagsusulat sa mga komento ng panlilinlang ito, yung kapitbahay ko natalo ng kotse dyan. Siyempre, hindi rin yung mga nag-iisip na huli na para magsimula. Ang kikita ay yung mga bumibili ng maraming tiket, hinahawakan at hindi agad ibinebenta ang mga ito, nagbebenta lang kapag kailangan para sa pang-araw-araw na gastusin, nagtatayo ng sariling istruktura at kumikita ng porsyento mula rito, gumagawa ng mga organisasyonal at pagpapaliwanag na gawain, tumutulong sa pag-aanunsyo para mas makilala pa ng iba ang M M M. Halimbawa, bumili ka ng mga tiket sa M M M twenty-five na nagkakahalaga ng sampung libo, tama ba? Pagkalipas ng isang buwan, tumaas ang halaga ng tiket ng labing-anim na porsyento, naging labing isang libo anim na raan na ito. Ibinebenta mo o maaari mo pang hawakan ito. Ngayon, isipin mo na lang, bumili ka ng mga sobrang kumikitang tiket para sa tatlong buwan at ang presyo nito ay nadoble. Nang imbitahan mo ang isang kaibigan, nakatanggap ka pa ng dagdag na sampung porsyento mula sa kanyang mga tiket, naging desyatnik ka, kaya nakatanggap ka pa ng limang porsyento mula sa iyong grupo ng sampu at tuloy-tuloy pa iyon. Nasa iyong mga kamay ang lahat. Ibig sabihin, natatanggap mo ang lahat ng gantimpala kapag sinusuportahan mo ang sistema, hindi lang basta sumali ka ng paunti-unti.
At ngayon, hindi na sampung libo ang meron ka, kundi isang daan at sampung libo na. Gusto mo bang umupo lang at maghintay? O sige, umupo ka lang. Wala namang pumipilit sa'yo. Walang mga boss dito na nagbibigay ng pahintulot. Walang mga bangkero na nagbibigay ng pag-aproba. Meron lang mga button na bumili, magbenta, at button na mag-imbita. Ikaw ay isang adulto at ikaw ang magpapasya kung ano ang gagawin. Mamuhay gaya ng dati, tumitingin lang sa iba, o kumilos ng mag-isa. Nandoon ako noong siyamnapu't apat, noong unang M M M, at noong dalawang libo't labing isa. Marami na akong taong nakita. At alam niyo ba kung sino ang umangat sa huli? Hindi ang pinakamatalino, hindi ang pinakamayaman, kundi ang pinakamabilis at pinakadesidido. Paano nangyari iyon? Narito ang isang kwento. May kakilala ako noon sa M M M, isang ordinaryong programmer. Bumili siya ng mga tiket na nagkakahalaga ng sampung libo. Nag-antay siya ng isang buwan, tiningnan niya, naging labindalawa na. Ngumiti siya at nagpasya na kumilos. Naging desyatnik siya noon. Sa kanyang grupo, may mga isandaan at limampung tao at ang sampung libo niya ay lumago ng hindi bababa sa limampung beses. At alam mo ba kung ano ang isinulat niya sa akin minsan? Sergey, ngayon ko lang sa buhay na realize na kaya kong kumita nang hindi ko kailangang magpalakas sa mga boss. Naiintindihan mo ba? Para sa mga ganitong kwento nabubuhay ang M M M. Ngayon tungkol sa pag-freeze ng mga ticket na may sobrang kita. Tingnan mo, may dalawa kang pagpipilian. Una, bumili ng mga karaniwang ticket na maaari mong ibenta pagkatapos ng isang buwan. Tumataas ang halaga ng mga ito ayon sa karaniwang rate. Pangalawang paraan, bumili ng mga ticket na may sobrang kita na i-freeze ng tatlo o higit pang buwan at ang kita mo rito ay maaaring mas malaki ng ilang ulit. Hindi ang ibig sabihin ng pag-freeze ng mga ticket, hindi mo sila maaaring ibenta bago ang takdang panahon. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng baguhin ang isip mo o bawiin ang desisyon. Tapos na, wala ka na sa laro hanggang matapos ang panahon ng pag-freeze. Pero pagkatapos nito, maibebenta mo sila ng may mas malaking kita. Pinapasalamatan ka ng sistema sa iyong pagtitiyaga. Hindi ka naging sakim, hindi ka nagpadalos-dalos, hindi ka nagmadali. At ayun, mas malaki ang nakuha mo. Ang deposito sa bangko ay parang maalat na pipino na may dill, samantalang ang sobrang kita sa M M M ay parang pulang caviar. Naglagay ka ng pipino sa garapon, hinintay ng kalahating taon, binuksan mo at pulang caviar na ang nakuha mo. At kung seryosohan, ang sobrang kita ay tumutulong sa buong sistema, nagpapababa ng pressure sa exchange rate, nagpapatatag ng paglago at nagpapakita na hindi ka spekulator kundi kalahok. Nagsisimula ang katatagan sa disiplina. Yan ang pundasyon. Iyan lang ang buong sikreto.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa estruktura. Ang estruktura sa M M M ay binubuo ng mga taong inimbitahan mo at nagparehistro gamit ang iyong referral number. Siyempre, maaari kang sumali ng mag-isa, walang problema. Pero kung tunay mong naintindihan kung ano ang M M M, ikwento mo ito sa lahat. Hayaan mo ring malaman nila. Makakatulong ka sa pag-unlad ng sistema at kikita ka pa ng dagdag. Magbibigay sa iyo ang M M M ng sampung porsyentong bonus kapag bumili ng ticket ang taong inimbita mo. May dagdag pa nga para sa status na desyatnik. Napakasimple lang. Kung may walo hanggang sampung tao ka na, desyatnik ka na. Magaling! Ah, tumutulong ka sa mga tao sa iyong grupo at may dagdag ka pang limang porsyento mula sa kabuuang kita ng iyong grupo. Kung may sarili ka ng mga desyatnik, binabati kita, isa ka ng sotnik. May dagdag ka pang tatlong porsyento mula sa iyong daan, bukod pa sa iyong grupo. Kapag umabot na sa isang daan ang nasa ilalim mo, isa ka ng tisyaknik. Pwede ka nang magsulat ng libro na paano ko itinayo ang isang sistema ng pananalapi habang nasa kusina.
Ah.
Ang tisyaknik ay nakakakuha ng dagdag na isang porsyento mula sa buong isang daan, maliban doon sa mga bahagi na may limang at tatlong porsyento na. Maaari pang magkaroon ng iba pang mga bonus. Titingnan ko habang tumatakbo ang sistema kung sino ang dapat bigyan ng gantimpala at para sa anong aktibidad. Ang mga bonus ay pasasalamat ng sistema para sa iyong ambag sa pag-unlad, pagpapalago at pag-aalaga rito. Lahat ay patas. Naglaan ka ng oras, may natanggap kang pera. May sumali sa sampu, may natanggap din siya. Hindi ito tungkol sa pagbili ng produkto na nagkakahalaga ng isang daang libo para lang mapatunayan na ikaw ay bronze director ng buwan. Walang nagtutulak sa iyo na dumalo sa mga webinar, walang humihingi ng dobleng benta sa kaliwang paa o kung ano paman. At kung wala kang ginawa, ayos lang din pero wala kang kinita. Pero ang mahalaga, hindi ka obligado, walang pumipilit sa'yo. Pero kung marunong ka at gagawin mo, gagantimpalaan ka ng sistema. Kaya bakit tumataas ang rate? Anong klaseng mahika ito? Nasabi ko na, lahat ay nakadepende lang sa isang bagay, sa mga tao. Dumarami ang mga tao, bumibili sila ng mga ticket at ikinukwento nila ang tungkol sa M M M. Lahat, ang halaga ng ticket ay refleksyon ng inyong aktibidad. Habang mas maraming ticket ang nabili, mas mataas ang halaga at mas matatag ang sistema. Habang mas maraming ticket ang naka-freeze, mas kaunti ang pressure sa pagbebenta, kaya tumataas din ang halaga. Yun lang talaga. Wala nang ibang dahilan. Pero hindi ito tulad ng stock sa stock market na kapag lahat ay nagbenta, bumabagsak ang merkado. At hindi rin ito meme coin na biglang tumaas ang halaga dahil kumindat si Elon Musk sa Twitter. Ang lahat ay logical. Kung may demand, magkakaroon ng supply. Walang magic o daya. Kapag bumili ka, tataas ang halaga. Kapag nag-freeze ka, magiging matatag ang halaga. Kapag may inimbita ka, lalo pang tataas ang halaga. Hindi ka lang basta kalahok, bahagi ka ng mismong mekanismo.
Ito na ang tunay na ekonomiya, buhay, walang monopolyo, walang stock exchange, at walang manipulasyon. Ngayon, magpatuloy tayo. Narating na natin ang pinakakapanapanabik na tanong, magkano ang pwedeng kitain dito? Ang sagot, nasa iyo yan. Tulad ng sinabi ko sa M M M, walang mga pangako, walang garantiya, may mga kondisyon at kasunduan ng mga kalahok. Nakasalalay lahat sa mga tao, nasa iyong mga kamay ang lahat. Kung gusto mo, ibenta mo ang mga tiket pagkatapos ng isang buwan, o kung gusto mo, hawakan mo ito ng isang taon, dalawa, at daan-daang porsyento na ang kikitain mo. Pwede kang kumita, pwede ka ring malugi. Kung nabubuhay ka sa estilong narinig mo lang, nagmadali kang nagbenta, eh di barya lang ang makukuha mo. Ganyan din sa totoong buhay. May isang nagtanim ng patatas pero hindi nakapaghintay, hinukay agad at kinain. At ayon, wala siyang napala. Yung isa naman, naghintay ng tamang panahon at ang dami niyang ani, sako-sakong patatas. Lahat, usapin lang yan ng tiyaga at pagpili. Halimbawa, tingnan mo, nag-invest ka ng sampung libo, pagkatapos ng isang buwan naging labing isa at anim na raan. Pwede mo nang i-withdraw, pwede mo ring i-freeze. Kung i-freeze mo, magiging mga dalawamput tatlong libo na yan. Kung may naimbitahan ka, may makukuha kang bonus. At kapag naging desyatnik ka na, kaya mo nang kumain sa restaurant. Walang pumipigil, walang namimilit. Kung natatakot ka, doon ka na lang sa Sber. Pero kung nagets mo na, welcome ka dito. Sige, tama na siguro ang pilosopiya. Bumaba tayo sa negosyo. Kung desidido kang sumali, bumili ka ng ticket sa website. Ang panimulang presyo ay isang daang piso kada ticket. Tumataas ang rate ng labing-anim na porsyento kada buwan. Sa ngayon lang yan. Pagkatapos, ang rate ay ibabase na sa aktibidad ng sistema. At gaya ng alam nyo na, walang garantiya, walang, walang pangako. Pangunahing kondisyon, ang mga baguhan ay pwedeng bumili ng ticket para sa maximum na isang buwan lang. Bawal itong ibenta bago lumipas ang isang buwan, ipapaliwanag ko. Ginagawa ito para maiwasan ng scalpers, panic at mga mabilis kumilos. Ikaw ba ay kalahok? Sumali ka! Kung ikaw ay isang speculator na bumili sa umaga at nagbenta sa gabi, hindi ka para dito. Nandito kami para sa katatagan ng sistema. Uh, sa loob ng isang buwan, malalaman mo rin kung paano gumagana ang lahat. Pagkatapos, gawin mo na ang gusto mo. Magbenta, ituloy ang paghawak, ilagay sa tatlo o higit pang buwan, o i-freeze bilang high yield. At syempre, iba na ang porsyento, mas malaki na. Madali lang ang lahat. Pwede kang bumili gamit ang fiat o cryptocurrency. Oo, sa tingin ko kahit anong paraan na ngayon. Kapag nakabili ka na at nakita mo na ang mga ticket sa iyong personal na account, ayun, nasa sistema ka na, nagsimula ng tumaas ang rate. Iisa lang ang rate para sa lahat. Walang personal na promosyon, sale o kung ano-anong diskwento. Kaya pag-aralan mo na. At habang pinag-aaralan mo pa, tandaan, mas maaga kang bumili ng ticket, mas maganda ang rate.
Sige, tuloy tayo. Ah, tungkol sa M M M. Hindi kami isang batang startup. Ang M M M ay isang malakas at matagal ng kwento. Noong isang libo siyam na raan, ah, siyam na apat, gumawa ako ng sistema na yumanig sa buong bansa. Hindi lang basta kumikita ang mga tao, naranasan nila ang lasa ng pinansyal na kalayaan. Mga pila, kahera, tiket, maayos ang lahat. Oo, pero may mga kahinaan din. Napakaraming pera, oo, na dinadala gamit ang mga kamas. Lahat ay iniimbak sa isang lugar ng mano-mano, walang proteksyon, walang makabagong teknolohiya at bangko. Hindi na i-freeze ang mga tiket, palaging pwedeng ibenta. At sa tingin mo ba matagal itong tiniis ng gobyerno? Siyempre hindi. Basta na lang silang dumating at pinatigil ang lahat. Walang korte, walang paliwanag, dahil naging masyado na kaming malaki at independyente. At noong two thousand eleven, muling inilunsad ko ang M M M Online, naging mas matalino ako, at muling gumana ang sistema, nagbabayad, at muling umunlad. Pero may mga pagkakamali rin doon. Masyadong mataas ang kita ng mga tiket. Ang halaga ay tumataas hindi lang araw-araw kundi oras-oras. Hindi na nakakayanan ng mga tao na maintindihan kung ano ang dapat gawin. Siyempre, inaalis nila ako hmm, sa proseso hanggat kaya nila para magbago ang isip ko. Siguro hindi nila gusto na nagkakapera ang mga tao at nagiging mas malaya sila. O sige, ngayon ay taong dalawang libo't dalawampu't lima, isinasaalang-alang ko na ang lahat ng pwedeng isaalang-alang. Mayroon ng hindi matitinag na website, protektadong personal na account, maayos at unti-unting pagtaas ng halaga ng mga tiket, at panloob na kontrol sa balanse ng sistema. Wala nang mga fiat na imbakan, lahat ay digital na, blockchain, cryptocurrency, at marami pang iba. Nagkaroon ng panahon para mag-isip. Ang hindi natututo, inuulit ang mga pagkakamali. At sino mang gumawa nito ay bubuo ng bagong sistema. Kaya maligayang pagdating! Teka, ah, tungkol sa bangko. Sariling bangko. Kapag dumadami na ang mga taong may tiket, para silang isang buhay na organismo at nangangailangan ito ng sariling daloy ng dugo, ng sarili nitong sistema ng sirkulasyon. Kaya naman, ipinakilala namin ang pambansang sistema ng mutual na pagbayad. Hindi ito tulad ng bangko sa klasikong kahulugan na may mga A T M at pila para sa mga numero. Sa amin, desentralisado ang sistemang pinansyal at ito ay kailangan para sa paggalaw at seguridad ng sariling pondo ng mga kalahok. At ang mga kalahok ay parang mga sangay ng isang bangko. May sariling palitan ng tiket ang sistema na may payment gateway, independyente, at may sarili itong mga patakaran. Ah, sa palagay ko, malinaw naman kung bakit. Para hindi umasa sa mga bangko, mga payment system o mga regulator, lahat ng iba pang kailangan ay nasa loob na. Pagbili ng tiket, paggalaw ng mga asset, pag-withdraw ng pondo, palitan sa pagitan ng mga kalahok, pagpapakita ng estruktura, mga chat at teknikal na suporta.
At ako ay magiging online dalawampu't apat na oras, pitong araw sa isang linggo. Kung may kailangan ka, mag-message ka lang. Ngayon, ang paboritong tanong ng mga nagdududa, paano kung biglang bumagsak ang lahat?
Ah.
O sige, maging tapat tayo. Paano kung mahulugan ka ng ladrilyo sa ulo o bumagsak ang halaga ng dolyar? Pwedeng i-freeze ng bangko ang account mo o iwanan ka ng asawa mo. Nangyayari rin yon. At madalas pa nga, ang sistema magpapatuloy itong gumana hanggat may mga taong kasali rito at patuloy na tataas ang halaga kung lahat tayo ay kasali at aktibo.
I.
At hindi dahil lang ipinangako sa atin o nakasulat sa kontrata, kundi dahil nagkasundo talaga ang mga tao. Buhay, totoo, at may malasakit. At kung ang iniintindi mo lang ay kung kailan babagsak ang lahat, may tanong ako sa'yo. Kailan ka ba kikilos para sa sarili mo? Kailan ka magsisimula? Kailan ka magrerehistro? Kailan ka mag-aambag? At ano ba ang mawawala sa'yo? Uupo ka na lang ba sa sweldo, magbibilang ng gastos, magkukumpara ng presyo sa mga tindahan, matatakot sa implasyon at bayarin sa kuryente at tubig? Sasagutin ko agad lahat ng tanong mo. Ang totoo, bumagsak na ang lahat sa paligid mo. Hmm, hindi mo lang pa napapansin. Sa M M M, simple lang ang lahat. Oo, habang kasali ka, ini-stack mo ang mga tiket, nag-iimbita ng iba, nabubuhay ang sistema, lumalaki at nababayaran ang lahat. Ang M M M ay hindi laro ng mga blok. Hindi ito bumabagsak na parang tore, isa itong buhay na organismo. Maaring mamatay ito kung hindi mo ito pinapakain. At ang tanging paraan para mapakain ito ay ang iyong aktibong paglahok. Ngayon, magbuod tayo. Tinanong ninyo, ano ang pinagkaiba ng M M M sa iba? Sasagutin ko, hindi kami mas magaling, iba lang kami. Wala kaming kasinungalingan. Walang nangangako ng investment na turnkey at garantisadong kita mula sa trading sa stock market. Wala kaming mga ilusyon na gaya ng sa mga investment project. Walang mga bangko o tagapamagitan na humahawak ng inyong pera batay sa tiwala at bigla na lang nagsasara sa isang araw. Walang mga boss, walang namimilit, walang nag-uutos at walang nagpaparusa kapag nahuli ka. Isa lang ang meron, ang resulta ng personal na paglahok, nahihipo at material. Yun lang. At marami pang ibang mga kawili-wiling bagay. Nabanggit ko na sa inyo ang tungkol sa blockchain, personal na account, lahat ay desentralisado at maayos ang pagkakaayos. Mayroon ding limitadong mga limitasyon sa pagbili ng mga tiket. Hindi mo na basta-basta maipapasok ang iyong ipon ng sabay-sabay at magdudulot ng kalituhan. Lahat ay hinati-hati at dahan-dahan ang proseso. Mayroong internal na palitan, internal na mga transaksyon at sariling financial control. At walang sino man ang magbablock sa inyo o paulit-ulit na hihingan ng pasaporte. At uh, sa palagay ko, ang pinakamahalaga, may karanasan, may pag-unawa, at may pagmamahal sa kalayaan. At nariyan ang bawat isa sa inyo.
Oh, yun na. Ang mga pangunahing bagay ay naipaliwanag ko na ng simple. Kung hindi mo naintindihan, panoorin mo ulit o magrehistro ka at mauunawaan mo habang ginagawa. O pwede ring huwag kang sumali, option din yan. Pumili ka, sumali ka, o manood ka lang. Walang ikatlong pagpipilian. Basta huwag ka na lang magsisi kung mapalampas mo ang pagkakataon. At sa lahat ng nakaintindi, maligayang pagdating. Sa M M M, walang boss, walang libro ng reklamo. Ikaw lang ang sistema at ang mga kakayahan nito. Lahat ay nababayaran. Marami tayong kayang gawin. Tayo ang M M M.